Hindi basta-basta nakikipaghiwalay ang babae nang wala siyang malalim na dahilan. Ito lang naman ang mga naiisip kong dahilan. Maaaring siya ay napagod, nagsawa, binabaliwala, pinapabayaan, walang pagmamahal na nararamdaman, niloloko ng harap-harapan, at marami pang iba. Ang mga babae kasi boss, hindi iyan mag-i-entertain ng iba kung napapasaya mo siya o ipinaparamdam mo yung pagmamahal mo sa kanya. Hindi rin iyan titingin sa iba kung mahal ka niyan, inaalagaan mo at tinatrato ng tama, maliban na lang kung malandi o maharot talaga yung babaeng iyan. Kahit tratuin mo ng tama o mahalin, maghahanap talaga siya ng iba. Pero hindi iyon ang gusto kong iparating. Gusto kong malaman ninyo na ang babae kapag natauhan o nagising sa katotohanan dahil sa mga maling pinagagawa mo sa kanya, napakalaki ng posibilidad na hindi mo na maibabalik pa ang tiwala niya sa'yo. Sabihin nating natauhan siya at iniwan ka dahil lalaking tarantado at pinapabayaan mo siya. Tapos noong nawala siya, doon mo naman siya hinahanap-hanap at nakita ang halaga niya. Namimiss mo yung pag-aalaga niya, mga chat o text at pagmamahal niya, kaya gusto mo siyang bumalik sa buhay mo. Ito yung tatandaan mo. Kapag ganyan ang nangyari, mahihirapan kang pabalikin siya. Lalo na kung namulat at natauhan na siya. Pero ang kagandahan dito, ito dapat alam mo. Dapat huwag kang sumuko kung gusto mo talaga siyang bumalik. Kasi sa puso't isip ng babaeng iyan, mahal ka pa rin yan. Maniwala ka sa akin, nagpapakatatag at tibay lang iyan para hindi mo na ulit siya maloko at masaktan. Kailangan mo lang patunayan sa kanya na nagbago ka na. Lawakan mo ang pang-unawa mo kasi once na nakipagbalikan ka sa babae, para kang nanliligaw ulit at sinusuyo ang babae. At dapat mong malaman na susungitan ka niyan. Babaliwalain, hahayaan, kasi sinusukat niya kung gaano ka katatag at, at kapursigidong makuha ulit o maibalik ang tiwala niya. Basta kapag nakuha o naibalik mo siya sa buhay mo, dapat magbago at alagaan mo na siya para hindi na ulit siya mawala. Tandaan mo yan. God bless.
Tatlong uri ng kaibigan na dapat mong iwasan. Tandaan mong hindi lahat ng kaibigan mo ay totoo sa'yo dahil ang masaklap na katotohanan, bilang lang sa daliri mo ang kaibigang mapagkakatiwalaan mo. Number one, kaibigang manggagamit. Ito yung taong kakaibiganin ka lang kasi mayroon siyang kailangan. Kinakaibigan ka kasi alam niyang mapapakinabangan ka niya. At kapag dumating yung araw na wala ka ng silbi, hindi ka na ituturing na kaibigan. Number two, mapanirang kaibigan. Ito yung kaibigang kakaibiganin ka kasi gusto nilang malaman kung paano ka sisirain. Kukunin ang tiwala mo at aalamin lahat ng bagay tungkol sa'yo. Aalamin nila lahat upang gawing alas para masiraan ka. Pangatlo, pekeng kaibigan. Ito yung kaibigang mapagpanggap. Akala mo mabait sa'yo, pero sinisiraan ka pala kapag nakatalikod ka. Kunwari na-appreciate ka, gusto ka, pero ang totoo, inggit na inggit sa'yo at hihilain ka pababa dahil ayaw nilang malamangan mo sila. Nagkalat iyan, kaya mag-ingat ka. Baka nakakasalamuha mo na at maging wais ka sa mga taong pinapakisamahan mo. Kung may ganito kang mga kaibigan, gusto ko lang sabihin sa iyong huwag ka pa rin magsawa at mapagod na maging totoo at mahalin ang mga taong nasa paligid mo. Basta huwag mo lang ibigay agad-agad ang tiwala sa mga taong sandali mo pa lang nakikilala. Tandaan mo yan. God bless. Bilang lang sa daliri mo ang kaibigang mapagkakatiwalaan mo. Boss, ipapaalala ko lang sa'yo. Huwag mo sanang kakalimutang may isang taong nagmamahal sa'yo. Na minsan itong taong ito pinangarap na makasama ka habang buhay. Isang taong binigay ang lahat, mapasaya ka lang. Isang taong nagpakita at nagparamdam sa'yo ng totoong pagmamahal na hinahangad mo. Isang taong matapang para ipaglaban yung pagmamahal niya sa'yo. Isang taong minsan nagtiis ng sakit para lang manatili sa tabi mo. Isang taong kahit napapagod ay handa ka pa rin ipaglaban hanggang dulo. At higit sa lahat, Itong taong ito, huwag na huwag mong kakalimutan. Dahil ang isang taong ito ay bumitaw para sa ikasasaya mo. Dahil iyon ang gusto mo. Kahit alam niya na ikadudurog at ikawawasak ng kanyang puso. Tandaan mo yan. God bless. Isang taong kahit napapagod ay handa ka pa rin ipaglaban hanggang dulo.
Mahal kong sahod. Bakit ka naman ganyan sa akin? Isang buwan kitang hinintay, tapos isang araw lang, bigla kang maglalaho sa aking buhay. Hindi ba tayo close? Hindi mo ba ako mahal? P S. Masipag naman ako. Pumapasok naman ako. Palagi kitang inaabangan at hinihintay. Kaya sana, kahit man lang limang araw o isang linggo, manatili ka naman sa akin, oh. Huwag mo sanang gayahin yung ex ko. Pinaasa ako. Tapos iniwan din sa dulo. Oh, oh.